So yun mga welder, no. Ang gandang hapon at ngayon lang ulit tayo nag-update sa ating ano. Kahapon nagala tayo, sinabit na natin ang bisikleta natin yan. Oh. Tinas na natin kasi magagala-gala na lang tayo. Tingnan natin ang sitwasyon. Ayan oh.
Kakalam pa yung bubong nyo.
Shout out pala kay ano, yan oh, kay Jerome at kay Brett. <laughs> Oh, umuulan pa rin. Gagala tayo. Kahapon nakabike tayo, ngayon maglalakad na lang tayo. Basa tayo ngayon ito. Maghapon pa rin tayong basa. Umulan na naman ah. Ayan oh.
I'm so very...
Ang sirena nakaahon na. Ay, balyena pala. Sorry. <laughs> Yun. Makapag-tricycle kaya? Ka-tricycle pala tayo. Para malayo ang ating maaabot. <laughs> Yan, gamit natin ang ating tricycle. Hahaha. Yan. Tricycle tayo. Remix.
Kalay ka dyan.
Tingnan natin. Ito, nakawire lang kasi ito. Punta ulit tayo sa may tabing dagat. No? Tingnan natin kung anong update doon. At no, maulan pa rin. Ayan. Ayusin nga natin. Hindi natin maayos. Yan, lagay muna natin. Yun, oh, ayos na.
Patay kami, nandang kami.
Tanggalin na natin itong payong natin.
Pagsaka na sa 7-Eleven.
Oh. Ayan. Grabe, lakas ng hangin. Malabo. Ayan. Ano ko ng vlog?
Gumawa ka
Liligo na ako.
Kala na.
Yan, gagala muna kami. Kasama daw itong dalawa.
Uy! Shout out!
Ang mga dati kasama.
Shout out mga pogi!
Mga dati kasama.
Tapos may sumakay sa ating balyena sa likod.
Nakikita nyo na kami sa...
May sumakay na pawikan.
Ayan o, sa likod oh. Saan ba lulusong? Nabaha?
Ah, lusog mo ba ito?
Ayan oh. Maghapong umulan.
Sige na.
Basta ka tayo po rin. Ay, kaya na Walter.
Saan ba tayo?
Lakad pa uwi.
Guys, nandito kami ngayon sa bangka. Sa kadilip. Ang sarap mo.
Oh, ayan mga welder na. Dito sa school. Alam ko baha na dito sa school eh.
Wala kami pa eh.
Nawala na kasi doon na makakali ito.
Yan oh, may tubig oh.
Eh, tamo, tamo, mga eskulo.
Yan oh, may tubig oh.
Oo.
Yung elementary, may tubig.
Yung mga school dito, inaalis.
Mamaya, naulan.
Yung mga sa inyo. Ang ating mga bagya, pagsasamahin. Babagsak sa mga ulo nyo. Nakalagay mo.
Mag-ingat ang lahat sa paparating na bagyo.
Oo.
Hindi natin alam, makakalit.
Oh, may ano ba dito sa BSU?
Mag-ingat sa mga darating na bagyo.
Graduation! Oh, kahit umuulan, graduation.
Magsasamahin lahat. Tama sa ulo nyo.
Kahit umuulan pala, may graduation dito. Ano palang tubig yan oh.
Tapos bagyo, wasak ang dagat.
Nilolosan natin ang tricycle ni Garcia.
<laughs>
Kaya kasi kung kaya. Pag-uwi, basa na.
Kaya maganda pa. Hindi natin alam, meron din kami dyan sanhi.
Sukatin natin kung gaano kalalim ang dagat.
Hindi,
Tingnan natin muna yung tatawid na isa. Kung kaya.
sige, kaya mo.
<laughs>
Tawid mo na, tawid ka muna, Jerome.
Yan oh.
Huwag natin subukan, masisira ang makina.
Masisira ang buhay mo.
Patay ka lahat! <laughs> Lalim mo.
Lalim.
Oo. Isang may hawak na ligarda, si Grelo.
Tayo, tama ito, bagsak na. Bagsak na ta, bagsak na. Alin?
Ang lalim oh.
Lalim mo.
<laughs>
Doon nga kanina,
Parang hindi natin kaya dumaan dyan.
isang gasolinahan, nabahaan, ay pa, yung tricycle.
Zero, kaya mo ba? <laughs>
Kaya maglangoy.
Mag-iingat tayo ngayon. Ang sarap mo.
Tingnan natin ang ating ano, ang ating motor.
Bakit? Kung gaano kalalim?
Naku, lulubog tayo dyan. Hindi tayo makakaahon dyan.
Doon nga tayo diba sa kabila, RJ?
Hindi tayo makakaahon dyan.
Doon sa may ano, may baybayan.
Uuwi na.
Sira na eh.
Nabadyaw, kayo.
Hindi, kaya yan, RJ. Kaya. Yan na. Kaya na. <laughs>
Umikot na lang tayo.
Ya, Innova, ya, Innova, ya, Innova, Innova.
Tingnan natin ang Innova. Tingnan natin.
Tingnan Innova, Innova, Innova.
Sino ba ba yan?
Oo.
Walang ano ko.
Ay, ang badya malakas oh. <laughs> Hindi, yung badya malakas. Tingnan natin.
Kaya nga yan.
Yung badya, yung badya, yung badya, yung badya. Daw, pag-ahon niya, badyaw na yun. <laughs>
Basta mabasa-basa ka na yung upuan.
Ay, hindi. Hindi pumunta dito. Hindi dito pumunta.
Lahat ay pinag-iingat.
Yan oh, hindi pumunta.
Wala, hindi nga kaya eh.
Sige, dito na ako sasakay sa likod. Dito na tayo!
Kaya nito dyan dumaan, kaya.
Okay, dito, dito ka.
Eh, dito ako. Ah, balik. Ano, bumalik.
Ayan eh.
Kaya, kaya, dito kaya.
Ah, grabe.
Nalalamig ka na, ano ba?
Isang matanda nahulog sa kanal.
Hanggang tuhod. Wag hanggang tuhod. Ah, lubog are. Oh, hanggang tuhod, lubog yan. Lubog to, hindi to makakaano. Yan oh, kasi hanggang tuhod. Yan ang miyas oh. Ito naman oh. <laughs> Ayan, malakas yung barako. Aba, barako. Ang lakas oh. Aba, kayang-kaya. Oh. Barako lang ang malakas. <laughs> Ano? Sabay.
Kaya naman papunta dito. <laughs> Dito.
Hey, RJ!
Sabay sa barako.
RJ! Meron ka ba dala ka na? Lusugin muna natin, tapos pag hanggang dito.
<laughs>
Sabi tulog ng tambacho. Block, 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 block.
Hindi tayo makakadaan dyan, ha? Malalim yan, lubog yan. Oh, balik ka na, balik ka na.
Ligo din naman tayo.
<laughs> Magtutulak yan, ano yan, anong makina niyan.
Di ba kung tutulak ka?
Ah, mababa.
Nababa masyado. Hindi makakatawid tayo doon.
Yung mga kotse din nagsisi anuhan.
Eh, masisira yan. Dito mo, laki ng baha dyan, oh.
Pasok na agad.
Tana, tana, tana.
Susubukan na ho.
Okay.
Susubukan na umatras.
Baliwala sa akin yan, baliwala, tima.
Ayan na, ayan na, ayan na! Ayan na! Ayan! Kala ko, kakayanin. Kaya, kaya. Kaya, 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 kaya. Ito na, kaya na tayo na.
Wala, hindi talaga natin kakayanin yan, malalim masyado. Huwag na natin subukan, masisira ang ating buhay. Grabe na, lalim na. Ay, ay, ang truck. Oh, pag inilubog natin ito, hanggang dito yan, pag may dito.
Kalahati na lang ng baras mo. Pero hindi tayo tatayo. Oh, baka tayo tatayo.
Titingnan natin ang doon sa may Globe Park, titingnan natin. Dagat, to.
Tara, ligo dagat!
Ah, maligo tayo.
Tara, tara.
Oo,
Ah. Grabe. Tingnan natin ang sitwasyon dito. Yung nakaraang linggo, meron pa dito mga ganito. Oh. Aba, muntik na. Ikaw, kaya mo yan, Taurok. Grabe, ang dalang basura. Oh.
Malamig na oh.
Ah. Daming-daming basura.
Lalamig ako.
Ah, may patay pa na aso. Ah, may patay na aso. Marami pa ako, Jerome. Ah. <laughs>
Tama ang pangaso.
Ang daming plastic, oh. Grabe. Ang daming basura.
Baka mo nga.
Tatabakan mo. Asong patay, ang daming plastic, oh.
Nagpapaklo ka.
Kung pala may dala tayo sako, na plastic tayo, sa isang kilo niyan eh. Maligo ka na.
Hindi ako maligo, guys. Guys, shout out sa bagyo. Sana wag ka na dumatay.
Grabe ang alon, oh.
Hindi,
Grabe, daming basura, no. Lalaki ng puno. Yan, oh. Yan, oh. Daming plastic pala, no? Dapat plastic pala tayo.
mag-ingat po kayo lahat sa bagyo.
Ah.
Lalo, lalo na kayo. <laughs>
<laughs> Si John Paul, abang-abang natin mamaya tayo umuwi.
Pame! <laughs>
Plywood, oh.
Hinaan pa.
Pakahoy, ano, mga tabla, no?
Oh, buhay niyan eh.
Oo nga.
Mag-ingat po kayo para sa darating na bagyo. Pero hindi po magiging maganda ang panahon kung wala kayo.
Hanapin ko ka para ito. <laughs> Hanapin ko ka para ito.
Grabe. Grabe, puro basura.
Oh, sino pa? Hanapin ko ka para.
Ito yung sinasabing mga ngahoy ka sa dagat. Napakadaming kahoy sa dagat.
Sana may church.
O ano to, lagay ng sabon, oh. Oh, stainless. Lagay ng sabon, stainless.
Hindi may mga ano, may mga barya.
Grabe, oh. Daming plastic, oh. Sa isang kilo niyan.
Wala, hindi ka na nagbebenta nun.
Oh, 6 pesos.
Hindi ka na nagbebenta nun ah.
Hindi, yung iba bumibili sa isang kilo niya. Yan, oh.
Ay, yung iba.
Dahil ko pa.
Daming nyog, daming plastic.
Ko pa.
Kung na plastic pala tayo, makikita tayo dyan.
Oh, sabi no. Yo, yo.
Maibalita kay Tuka.
Baka mawala yung tricycle mo.
Grabe oh. Ano yan? Barel. Laking kahoy no. Ito, ang laki oh, lapad. Ah, ang bigat.
Guys, bili na kayo ice cream na.
Plastic, wala nang nangunguha na.
Ganun na matos na
Mga welder no, grabe oh. Dito sa dagat. Ang grabe ang kulay ng dagat oh. Nagngangalit ang mga alon. And alright. Daming nyog oh. Iniwan namin ang tricycle daw.
Ay, di na ba? 0.5. Ikaw, 0.5.
Alright.
Ano 0.5 mo?
Grabe.
Tingnan mo, Jerome.
Dito tayo dadaan oh. Haha. Ang tricycle natin sa kabila. Bibili muna tayo doon. Iwan natin si John Paul. Antay ng antay sa atin yun. Dagat.
Ang sama pa rin ang panahon ngayon.
Masama. <laughs> Shoot. Aba, shoot. <laughs> Aba. Oh. Aba. Eh, nagbabasketball pa ang dalawa, oh.
Ikaw! Uy, Diyos!
Ah, nilaro ng nyog.
Uy!
Grabe, dito kami lumabas sa kalsada. Antayin tayo ni John Paul. Yan, dati akong gumawa ng gate na yun, sira na, tagal na lang. Tama na bumili, oy. Ta, may 50 ako.
Ah, dito pala. Nasa na sila, iba pa yun, oh.
Bibili tayo doon sa tindahan. Oh, tindahan. Gawin si John Paul magantay sa atin. Oh, may nagbabato pa, oh. Ikaw, ano bang gusto mo? May 50 ako dito eh. Ate, pabili ako ng ano, chippy. Ayun, chippy. Gusto mo rin chippy?
Ano ba yan?
Lang, dalawa.
Ganito.
Hindi ikaw.
Eh. Dalawa. Kasi Jerome.
Wala pa.
Magkano ate?
10, 20.
20. Si Jerome, tanong mo nga. Jerome, anong iya? Chippy eh.
Abili!
Ano bang iya?
Marte.
Papa, ano lang, yung...
Yung ano, yung manghang.
Alin?
Iya.
Ano, isda.
Isda daw ate. Isda.
Isda po daw.
Ar lang maliit.
Sa kilo.
Yeah. Oh.
Ayaw mo na ano, gapi.
Thank you. Ano? Ang dami oh. Diyan pala tayo. Hinahanap tayo no.
Hindi, yung na.
Grabe ang lakas ng hangin sa dagat na. Pero mukhang kalmado na na. Yun. Geng geng. Ba kami?
Okay.
<laughs> Hinahanap pala kami. Ayaw mo yan, oh. May bantay ka pa oh.
Tatakboy ko na sana ang motor. Parang... Bakit ito? Patatakboy ko talaga eh.
Bakit?
Hindi ko kayo makilala. Wala akong makilala doon kasi. Hindi pa kala ka umi pa Bulacan.
Hindi naman. Umikot lang kami. Grabe. Hinahanap mo ba kami?
Oo. Alam kasi taga yung kayo pala din eh. Sinundan niyo yata yung motor. Saya ninyo. Patatakboy ko na sana. Teka, di wala yata sinustiam.
Hindi daw sinasusihan. Tara. Tara, tara.
Kaya andar mo.
Uy! <laughs> Reggae pala. Gagala.
Ibablog ka na.
Kaya andar mo. Dito ako.
Kasi, lalagyan kita dyan.
Eh, ayaw mo.
Hindi yung kapansin sa mga babae doon.
Sina?
Siyempre, bakla naman ang mga yun.
Bakla din mo, boy.
Bakla da. Ikaw ang bakla. <laughs>
Kung dadamay ka pang gayang ka.
Lang ako doon.
Kaya kaya.
Nakita ko sa mga yun ha, sa lugar. Sabi ko,
Uwi na tayo.
Uwi na tayo.
Bahala nga.
So, tignan natin ulit daw. Ayun, may nalusong. Oh. Mukhang may lulusong.
Ay!
Ay, umabante na yung kotse.
Ay!
Kami!
Ay!
Ay, matras.
Ay!
Ay!
Kami!
Ay!
Si Jerome, ata ni Jerome.
Oh, wala. Hindi kaya ng ano, mga tricycle.
Wah!
Ay, hindi kaya ng mga four wheels. Na.
Kaya yun, ayaw lang ito na.
Wag na. Hindi na tayo pupunta.
Ako yan.
Yun ka, sinusunod ka ng GI.
Babalik na tayo sa atin. At nakita na natin ang sitwasyon ng dagat dun sa may tapat ng Besyo, talaga hindi makakatawid ang mga four wheels na iba. Pero yung mga tricycle, matataas kasi ang karburador, nakakataas. Alright.
Mag-ingat sa paparating na bagyo. Pagkakatay lahat ng bagyo, kayo tatamaan sa ulo.
Yeah.
Lahat ng mga kanto.
Oo, timo, mga namamasada. May ano kasi sa may graduation, oh, jump na. May namamasada pa rin. Ah. Dire-diretso ang kuha niya kahit gandang babae naman ang angkas namin.
Siyempre, dapat mag-aangkas na yung maganda para di nakakahiya.
Kaya hindi na humupa ang tubig eh.
Apa, kung school mo, ang mga bata kakaawa naman pag pumasok.
Walang pasok bukas? Wala, cancel.
Wala na!